Good day mga lodi ko ay. Day 5 tayo mga lodi. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, puro ulan. Pero ngayon Biyernes, tingnan nyo mga lodi ko ay. Kanina mga lodi, nagpakita na si Haring Araw. Pero ngayon mga lodi, tingnan nyo, nagbabadya na naman umulan. Dumidilim na naman mga lodi. At bago yan mga lodi ko ay, ihatid muna natin itong pasahero ko mga lodi. Ayan o, ang ganda niyan mga lodi ko ay.
Wow!
At pagkahatid nga natin mga lodi sa pasahero ko mga lodi ko ay dumiretso na agad ako sa gasolinahan. Kasi mga lodi, ang gasolina ko paubos na.
Okay mga lodi ko ay, pagasolina muna tayo mga lodi. Dandan! Dandan!
Shout out, John Wick.
<laughs> Kahapon daw na pa ano, nakatagulan eh.
Bagyo nga na naman daw.
90, 100. Oh, may bagyo na naman.
Totoo mga lodi, may parating na naman na bagyo. Malakas to mga lodi, kaya yung mga binabaha mga lodi ko ay doble ingat po tayo mga lodi. Kasi ayon sa PAGASA mga lodi, malakas daw itong bagyong dating mga lodi ko ay.
<laughs>
Kaya ingat po tayo. At syempre mga lodi, shout out nga pala dun sa Gasoline Boy. <laughs> Haha, kilala niya ako mga lodi ko ay. Thank you.
Yeah, good. Let's go.
At alam nyo pa mga lodi ko ay hindi pa ako nakakalayo sa pagmamaneho ng aking tricycle mga lodi. Nararamdaman ko na ang patak ng ulan.
Ayan na mga lodi. Pumapatak na naman ang ulan.
Pumapatak na naman mga lodi ang ulan. Kaya uuwi muna ako mga lodi. Kasi yung kapatid ko, binigyan ako ng jacket. Yung jacket na panglaban sa ulan, yung hindi tinatagot ng tubig mga lodi. Maganda raw yun mga lodi. Kaya to, tingnan nyo mga lodi ko ay.
Ito na mga lodi ko ay. Ito yung binigay sa akin ng kapatid ko. Kapote niya mga lodi. Panglaban sa ulan, pero pormang jacket niya mga lodi ko. Ang ganda. Subukan natin kung okay na
Eto na mga lodi, ang the moment of truth mga lodi. Titingnan natin kung kakasya sa akin at kung babagay sa akin mga lodi. At kayo na rin mga lodi ang humusga. Unti-unti celebrity ang kamukha ko mga lodi. <laughs> Ayan mga lodi oh. Iikot pa yan mga lodi. Wow! Ang ganda!
Okay mga lodi. Bagay.
Pero kumain muna ako mga lodi. Bagay, pero mainit.
At eto pa mga lodi ko ay habang nakapila ako mga lodi, may nagtatawag sa kabilang kalsada, magpapakain daw ng pansit. Wow naman mga lodi, pang swerte ka nga naman. Pero siyempre mga lodi, bawal tanggihan ng pagkain. Go na tayo mga lodi ko ay.
Pogi. May kainan daw dito <laughs> mga lodi ko.
At eto mga lodi ang pinagbabawal na teknik.
Luwag ka na. Mga lodi, oh. Nakalibre pa. Yung kabila.
Kunyari nahihiya pero hihingi pa ng tinapay mga lodi ko ay.
Hindi, kuya. Nakita sa kabila.
<laughs> Haha.
Ngayon, nakakaya na mo na kayo tinapay. <laughs> Hindi, okay na, okay na, okay na, okay na.
Pero mga lodi, sa tunay na buhay mga lodi, mahihiyain talaga ako.
Okay na. Oh, biyahe daw.
Kaya mga lodi, yung pagkain, dinala ko na doon sa may pilahan at doon na lang ako kumain habang naghahantay ng pasahero mga lodi.
Maraming thank you. Salamat po. Nakalibre pa. Almusal.
Ako nakatiyabungan mga lodi, ako na yung nakapila. At yun lang mga lodi ang problema.
Okay, tubo yan.
Nakakain ng tubo pa lang ako mga lodi ko ay may lumabas na agad pasahero at sumakay agad sa aking tricycle.
Ayan mga lodi, may pasahero na.
Ayan na mga lodi, kaya ihahatid ko muna sila at itatago ko muna itong pagkain kong pansit.
Kailan kayo, te? Ay, ayan. Kaya po ah. Tago ko lang to.
Ang tawag nga pala dito mga lodi, pansit bato.
Bye. Sasakay muna. Good. Biyahe muna tayo, biyahe. Biyahe muna tayo.
At eto na nga mga lodi ko ay pagkahatid ko sa pasahero ko at pabalik na ako ng pilahan mga lodi.
Napo kaya tayo kaya. Init, mainit.
Bumabanat na naman ang ambon, bumapatak na naman ang ulan mga lodi.
Init. Let's go. Mga lodi, umaambon na naman mga lodi ko ay.
At tamang-tama mga lodi, pagdating na pagdating ko sa may pilahan, saka bumalat ang malakas na ulan.
Na naman siya. Umabanat na naman. Tuloy-tuloy na naman mga lodi. Woo! Umuulan na naman mga lodi. Day 5, Biyernes. Time check. 11:30. Ulan na naman, oh. Magagamit ko na yung kapote.
Yun lang mga lodi ko ay pagkabiyahe ko mga lodi, hindi ko rin siya nagamit mga lodi kasi huminto ang ulan.
Kanina ginamit ko mainit. Hindi umuulan ngayon, oh. Hindi ko na kapote. Jacket.
At hindi lang yun mga lodi, hinubad ko ang kapote kasi mainit na mga lodi ko ay.
Mainit. Sandali na po, ha.
Hahaha.
Sandali na po. Init. Huh. Yung mga lodi, hanggang dito na lang mga lodi. Grabe. Pinahinto yung ulan. Bye-bye. Boom.